Ay pwede ho palang gawing kwek-kwek yung balot mga kamangyan at talaga namang nakakapanglaway. Ay for the go! So ayun na nga ni ho mga kamangyan, dahil thirty-six years na hong nagmamahalan si nanay at saka si tatay.
Tay.
Magaluto tayo ngayon ng pampa-high blood. Ala, bakit naman gayon? Pero ayun nga ho mga kamangyan, alam nyo naman sobrang hilig namin sa balot.
Pero
Pero hindi naman yung as in talagang aaraw-arawin namin.
min.
Minsan nga ni ho, nalipas ang ilang buwan na hindi kami nakain ng balot. Pero kapag kumain ng balot sa sobrang dami, parang pang isang taunan. Salamat! Bali nasa sixty pieces nga ni ho pala ari mga kamangyan at ari ho ay di na namin alutuin sa bahay kubo.
Kasi
Kasi gusto namin pahirapan yung mga sarili namin. Ala, hindi. Pero ayun nga, yung mga nagatinda ho kasi ng balot, digay kadalasan ay sa gabi pa.
pero
Pati napakarami ho ng sixty pieces, baka mamaya ay magayin yung nagatinda ng balot. Aba, pagkarami-rami naman yun, napakalinanin naman yung balot. So ayan, bali nilinisan nga nila ho pala namin yan mga kamangyan, binrush-brush namin. Kasi nga ni ho, may mga dumi-dumi pa doon sa shell.
min Tel.
Dahil nga ni ho, hindi pa naman ariluto mga kamangyan, yan nga ni ho, apakuluan ko lang diyan. Para ka lang nagalaga ng itlog.
Yan.
O naman. So ngayon, mahal na rin ho talaga yung balot mga kamangyan. Nasa twenty-one pesos, twenty-five, twenty-nine. Pero kapag garni hong hindi pa luto, parang nasa fifteen pesos yata ho ang isang piraso.
Pero
Pero iba pa rin ho talaga yung lasa ng balot kapag binili mo doon sa labasan, ganyan, tapos ang daming suka.
so
Pati yung asin nila parang kakaiba yung lasa. Hala, pati naman yung asin.
sin
Pero seryoso nga mga kamangyan, di ka lalo na kapag gabi o kaya naman ay madaling araw. Tapos mabili ka ng balot, sa sobrang sarap, parang gusto mo na rin kainin yung shell. Ala, hindi pwede yun.
hindi han
Hindi pwede yan. Hala, parang may pakulot-kulot yun. Parang gusto ko mag-concert bigla. So ayun, balik na ho tayo din mga kamangyan.
la
After nga ni ho mapakuluan na rin mga balot, ayan nga ni ho at abalatan na natin. Sabi ko nga ni ho din sa mga kasamahan ko ay balatan lamang tapos ilagay doon sa lagayan, wag yung adiretso doon sa bibig. Pero itong mga kasamahan ko din talagang hindi nakikinig.
big
Parang gusto kong kuritin sa singit.
parang ngit
Pero kahit tanghaling tapat, kahirap naman din talagang iwasan. Mm-mm. Parang okay lang ma-high blood, talagang bibili na lang tayo ng pineapple juice. Ala. So ayun na nga ni ho mga kamangyan, di ko pa pala nasasabi sa inyo ng bonggang-bongga kung ano yung luto na agaw indini.
la
Di ho, before pa kung ano-ano na hong nagagawa naming luto din ho sa balot.
meron
Chili garlic balot, adobong balot.
ngayon
Ngayon ho, yung kwek-kwek na gamit ay balot.
lut
Tukneneng daw ho yung tawag doon sa malaking kwek-kwek.
kwek
Pero dito kasi sa amin, kahit mapaliit man yan o malaki, kwek-kwek na rin yan. Tapos alam nyo ga mga kamangyan, hanggang ngayon, curious pa rin ako kung paano nga ni ho yung proseso niya ang sa balot.
yan
Kung paano baga nagiging balot mismo, anong inagawa.
kung siguro
Siguro next time na magaluto ulit kami ng balot, alam ko na, aaralin ko siya. Parang need ko mag-aral ng four years ulit. Ala, kung hindi lang niya nakaka-high blood, baka araw-arawin ko na sa sobrang sarap.
sobrang nakaka
Nakaka-addict ko kasi kainin, lalo na kapag sobrang sarap ng suka. Hindi ko lang talaga yan inapapak, inaulam pa namin yan sa kanin.
hindi ko
Ganun nakatindi.
ganin
Salamat! So diyan nga ni ho natin alagay yung balot mga kamangyan para magmukha ho siyang kwek-kwek. Bali, madali lang naman ho yan mga kamangyan. Pinagsama-sama lang diyan yung harina, cornstarch, asin, baking soda, tubig, at saka ho yung food color na kulay blue.
corn
Hala, hindi. Siyempre yung orange. Gumamit na nga nila ho pala ako ng stick diyan mga kamangyan.
orange
Tapos dahan-dahan laang din siya. Kasi nga ni ho, possible na maghiwa-hiwalay.
ka
Oo, maghiwa-hiwalay. Kasi syempre, hindi naman yan yung parang nilagang itlog na talagang buo.
lay
Di ganyan ay may mga sisiw, yung kulay dilaw, yung matigas na puti.
o so
So, naghahiwa-hiwalay sila. Kaya kailangan mo talaga magdoble ingat. Wow, magdoble ingat. Tapos ang ganda din nga ni ho ng idea na rin mga kamangyan. Kasi nga Kung mahilig ka sa kwek-kwek at saka sa balot, o ay di ayan na, pinag-isa na. Pinagsama na para sa'yo. Magpasalamat ka, magpasalamat ka. Salamat. So ayun, bali madali naman na mga kamangyan kasi syempre luto na ho yung nasa loob, yung pinakang balot. Bali, parang ang apakalutuin na lang ho din ay yung pinakang coat. Wow, pinakang coat. Basta ho yung kulay orange. Sa tunay mga kamangyan, super gusto ko rin talaga yung kwek-kwek. Pag tingnan nga niyo mga kamangyan, parang normal na kwek-kwek laang. Pero pag open mo, may pa-surprise. Wow, pa-surprise. Dahil nga niyo okay naman na mga kamangyan, abay, alam niyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan. At kami ho, ay sabayan niyo nang kumain din eh. Ay, for the go. So ayan, grabe, parang na talaga kaming nagalihi din ni mga kamangyan. Gawa ng katanghaliang tapat. Garni yung ulam. Mm. Sabi ko pa nga ni ho din sa dalawa na nag-celebrate ng kanilang anniversary. Abay, maghinay-hinay naman. Tama na yung isang piraso. Gawa na parang hindi naman kami nakabili ng pineapple juice. Uy. Kasi ayun, grabe, sobrang natutuwa nga kami din ni mga kamangyan. Gawa ng para lang talaga kaming may tukneneng o kwek-kwek din eh. Siyempre, oh, first time lang din namin makakatikim at makakita ng garning itsura na kwek-kwek tapos balot yung nasa loob. At grabe, napakasarap kahit saan mo isawsaw diyan. Kahit nga walang sausawan ay okay na. Kitang-kita nyo naman oh, sa mga kasamahan ko din ni mga kamangyan, parang talagang wala nang imikan. Parang galit-galit muna, wag muna tayong mag-usap. Hala. Pero tunay mga kamangyan, di ka sabi ko nga sa inyo, mahilig kami sa balot. Pero ako, talagang hanggang dalawa o tatlo lamang yung inakain ko kasi syempre natatakot din ako. Pero nung mga oras na yan, parang nasa pito yata yung nakain ko. Parang hanggang ngayon nararamdaman ko yung kumakapal-kapal yung bato ko dito. Salamat. Pero ayun nga, grabe, hindi lang siya masarap na pang merienda mga kamangyan, masarap din siya pang ulam. Pero ayun nga, wag niyo apakadami-damihan ng kain at delikado. Aroy ah. Nabukasan nga niyo mga kamangyan, ayan nga ni ho, at maaga kaming nag-intindi. Ay continuation pa rin ng pagsi-celebrate ho namin nun nga ni hong anniversary ni nanay at saka ni tatay. Ikaw kadalasan kapag galing nga nung may ina-celebrate kami, nagaliligo kami sa ilog, sa dagat. Pero nga ni si nanay at saka si tatay, gusto daw nila na mamigay nga ni daw ho ng konting regalo sa mga magsasaka ho din sa amin. Bali na post ko na nga ni ho pala nung nakaraan yung ibang clip nung pamimigay ho namin ng regalo. Dahil nga ni ho magsasaka din si tatay mga kamangyan, syempre alam na alam ho namin na kapag garning buwan, wala ho silang trabaho sa bukid. Kasi ho, sa mga susunod na buwan pa yung taniman ulit, tas matagal pa yung anihan nun. Sabi ko nga ni ho, maliban din din sa grocery mga kamangyan, ay lutuan na rin ho namin ng pansit. Para pagdating ho nila din, eh, kung sakaling gutom-gutom pa sila, o ay di may maihahain ho kami. Wow naman. Ayun nga mga kamangyan, diga before na ikwento ko na sa inyo kung paano nga ni ho nagkakilala si nanay at saka si tatay. Alam nyo ga, napapansin ko, mas sweet sila ngayon kumpara before. Kasi dati nung mga bata pa kami, medyo sweet-sweet din naman, kaso nga nila ang napapadalas yung pag-aaway. Grabe yung mga sigawan. Kasi si tatay din nun, inom ng inom, lagi na lang lasing. Basta madalas yung mga away nila. Ngayon, nag-aaway-away pa rin naman, pero kunti na lang. Kumbaga, inatagal na lang ng ilang minuto. Tapos lagi pa rin napagtimpla ni nanay si tatay ng kape. Tapos dapat lagi silang sabay kumain. Naku, pag nauna si nanay sa pagkain, gatampo-tampo pa si tatay. Ay, salamat. Ayan, kung mapapansin ninyo, napabata ng pabata yung itsura ni nanay at saka ni tatay. Ang sekreto diyan, tayong mga anak, huwag tayo maging sakit sa ulo nila. Tawanin natin sila ng patawanin. Super happy lang talaga namin ngayon mga kamangyan na mas marami na kaming time sa isa't isa. Nakakapagkwentuhan, gumagawa na maraming memories. Ayun, sana mas patibayin pa ni Lord yung relationship nila. And more, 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 more anniversary pa. Kay nanay at kay tatay, naku, mahal na mahal namin kayo. Andito lang kami mga anak nyo palagi para sa Sa inyo ay for the go. So ayun na mga kamangya, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
Go.
Basta i-follow nyo lang ating page at i-share yung video. No? O siya, hanggang dito na lang ang ating video at mag-date pa si nanay at saka si tatay.
Oh.
Bye-bye, love you. Huy!